Ayan po, idea po. Pag meron kayong kaldero at gusto niyo magsaing sa bundok o sa gubat, ayan. Gamit lang kayo ng dalawang, ito, magka-cross na ganyan. Tapos, may isang kahoy na nakaganon. Lagyan nyo lang ng ano dito, may sasabit nyo na. Oh, tingnan nyo, oh. Hindi nakabaon yan, ha. Nakaano lang yan. Nakatala lang. Oh, di ba? Ngayon, kung wala naman kayong ganito, yung kaldero nyo, at tainga lang, walang ganito. Pwede kayong kumuha ng baging or buho. Gawan nyo ng taling ganun para may sabit nyo dito. Ano, alam yung palapat na kung tawagin. O, yun, ganun. Tapos nag-iihaw na rin kami. Pupunta kasi kami sa Mount Pinatubo, pero kakain po muna kami. Nakisilong po kami dito dahil kasi medyo umaambon. Kasama natin si Unay, oh. <laughs> Sama din siya eh. Na Unay. Ang ganda rito. Ito po yung ano, pwede kayo magpahinga pag pupunta kayo sa Mount Pinatubo. Pwede rin kayo mag-testing ng mga arrow yan. Tapos 20 pesos po per arrow. With trial. Wow, ang galing ah. Tapos, tingnan nyo to. Ang ganda. Halamang gubat. Gawa ng ating mga kababayan katutubo. O, tingnan nyo tong ano. Pinakapaso. Ito, kahoy. Ito yung may butas na ano yun. Parang puno. Ano yan eh. Alam ko yun yung puno ng pako. Alam ko ah. Ito yun.
Ang ganda.
Ganda, no? Tama nga ba? Tingnan natin yung design. Ganyan yung design. Tingnan natin yung puno ng pako. Ito. Wow! Tingnan natin yung puno ng pako rito. Kung tama ako. Galing oh. Galing ng design oh. Katutubo po gumawa niya. Oh, tama nga ako. Ayun. Pag ito, no, kumapal, tumanda, ayan. Malilinisin nyo lang yan. Meron kasi mataba na ito pag malaki na. May butas pala yung gitna niyan. Ang galing. Now I know. <laughs> Tapos ang ganda rito. Dito, may mga soft drinks. Merong tinatawag na inasal sa bundok kasi may inihaw na manok. Kaya hindi kayo magugutom. Basta may pera lang kayo. Pag wala kayong pera, magugutom talaga kayo. Di ba ang ganda rito sa Pinatubo? Wala pa kami sa Pinatubo, Mount Pinatubo, sa Crater Lake. Pero andito na kami sa Pinatubo. Wala, Crater Lake doon pa sa taas.
Wala dito sa Sitio Pinatubo.
Oh.
Iniwan nila yung mga nila.
Oh, ayan, iniiwan nila yung soft drinks nila. Dito lang nila nilalagay. Malamig ba?
Malamig.
Ah, inom tayo mamaya niyan.
<laughs> Hindi, siguro mag-iwan po tayo ng ano.
Ah, di ba? Hindi. Inom lang tayo, walang ano. Oh, libre yan, libre yan.
Ah.
<laughs> Hindi po, may bayad po yan ah. Hindi po libre yan.